So mga boss, may ginagawa na naman tayo ngayon na Honda Click version 4, mga boss. Bale, magsi-semi-lowered nga pala tayo ng shock. So step by step, ganito yung gagawin natin. So panoorin nyo lang hanggang dulo, mga boss, para makakuha kayo ng idea sa pag semi-lowered ng inyong motor, mga boss. So ang gagawin natin dito, mga boss, luluwagan natin muna yung mga tornilyo. So ito na nga pala, mga boss, bali naluwagan natin ang mga tornilyo nito. Bali gamit kayo ng flat screw ito, mga boss, para kung sakali bumuka yung ating tipos, yung mismong pinaglalagyan ng shock. So inipit ko lang yan, mga boss, dyan para kung sakali ma-adjust nyo pataas yung shock para kung sakali. Ayan na yung ating semi-lowered. So kayo na lang tatansya. Depende sa customer kung anong gusto niyang adjustment. So ganun lang ginawa natin. Tapos babalikan natin yung tornilyo, mga boss. Tapos higpitan nyo lang ito ng konti, konti lang muna kasi hindi pa natin ipa-final ito, mga boss. Pero dito sa isa na to, final na yan. So higpitan lang na muna natin ng medyo mahigpit lang para hindi lang siya gumalaw o hindi siya umalis sa pwesto. So ganun lang muna yung gagawin natin dito. Tapos ito naman sa kabila, medyo maluwag naman dito sa kabila, kabilang shock, kaya nahugot na siya. So kahit di nyo na gamitan yun ng flat screw. So bumagsak na yung shock na yan. Medyo maluwag doon, sa babalik na lang natin tong shock. So panoorin nyo yung video natin, mga boss, para makakuha kayo ng idea para kung sakali balance pa rin yung shock natin. So ganito lang ang gagawin nyo, mga boss. Di na higpitan nyo natin sa kabilang side sa may kanan. Tapos dito, ganito yung gagawin nyo. Dito kayo mag-a-adjust. So kailangan smooth yung pasok ng axle. So iti-testing nyo yan, mga boss. Pag swabe na yung pasok niyan, basta pag nakaswabe na yung pasok niyan, ibig sabihin naka-alignment na yan. So okay na yung alignment yan. So ipapasok nyo na yung tornilyo. Tapos higpitan nyo na to, mga boss.
Tapos ay double check nyo na lang kung okay na yung axle. So babalikan nyo pa rin yung adjustment niya kung okay na ba. Kasi minsan nag-ano yan eh, na kumakalas pa rin. Pero dito okay na to. Dapat ganyan makakapasok sa nung maayos yung axle natin mga boss. So ipa-finalize na lang natin ang higpit nito mga boss. Stay tuned lang. Tapos ipabalik na lang natin yung mga tinanggal natin dito mga boss, yung front fender at saka yung gulong, tapos higpitan na rin natin. So i-double check nyo na lang mga boss yung mga tinanggal natin dito mga boss. So dito lang ang video natin mga boss. Huwag niyo sana kalimutan suporta natin channel mga boss. Pa-like and share naman yung sakali. Hanggang dito lang video natin mga boss. Thank you and goodbye. Hanggang sa muli mga boss.